Balitang Sports.
Sa atin namang balitang sports, hindi pa man sumasabak sa aktual na laro sa Paris Olympics, meron ng maagang premyo na tatanggapin ng mga atletang Pinoy. Kinumpirma ni Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachmann na ang malaking bahagi ng insentibo ay magmumula sa mga senador. Ayon kay PSC Chief, kabilang umano sa nangako na magbibigay ay sina Senator Pia Cayetano, Senator Risa Hontiveros at Senator Bong Go kung saan aabot na sa 23 million pesos ang pondo. Ang ibang mga senador ay nagbigay na rin ng ambag. Sa ngayon, meron na raw siyang pinirmahang tseke na umaabot na sa mahigit 30 million pesos. Ang nasabing mga pondo ay ibabahagi sa mga atleta bago pa man ang Paris Games na gaganapin sa July 26 hanggang August 9. Sa ngayon, meron pang 15 mga atleta ang nag-qualify sa nalalapit ng Olimpiada.